Tuklasin natin ang tunay na espiritual na kayamanan at ang banal na layunin na matatagpuan sa Biblia. Tinatalakay nito ang mga paksa tulad ng kasaganaan mula sa Diyos, ang tunay na kahulugan ng kayamanan, at kung paano tayo ginagabayan ng pananampalataya at pag-aaral ng salita ng Diyos patungo sa isang masaganang buhay, malayo sa mga patibong ng materialismo. Sa buong video, tinatanong ng tagapagsalaysay ang mga manonood tungkol sa tunay na kahulugan ng kayamanan, katiwasayan, at layunin, hinihikayat silang magnilay ng malalim tungkol sa buhay na walang hanggan at sa banal na plano ng Diyos. Ang usapan ay makatawag pansin, gamit ang mga hook at loop na nagpapanatili ng atensyon ng mga manonood, na inilalahad ang kahalagahan ng pamumuhay ayon sa banal na karunungan at pananampalataya sa Diyos. Ang kayamanan ay palaging humahalina sa sangkatauhan. Mula pa noong unang panahon, hinahanap ng mga hari at mananakop ang ginto, lupa at kapangyarihan. Ngayon, hindi pa rin nagbabago ang kasaysayan, hindi ba? Sinusukat pa rin ng mundo ang tagumpay batay sa laman ng bank account, sa sasakyang nakaparada sa garahe, sa bahay na pangarap ng marami. Pero ito ang malaking tanong, ito ba talaga ang tunay na kasaganaan? Ang simpleng pag-ipon ba ng material na yaman ay garantiya ng isang buhay na walang pangamba, walang takot sa hinaharap? Saan napupunta ang lahat ng ito kapag dumating na ang huling pintig ng puso? Kung lahat ng pinakamahalagang bagay sa mundong ito ay nawawala, kung ang lahat ng pera ay maaaring maglaho sa isang iglap, kung gayon, kailangang mayroong isang kayamanang hindi kailanman maaaring maagaw. At ito mismo ang ipinapahayag ng Diyos sa kanyang salita. May isang kasaganaan na hindi kinakalawang, hindi nananakaw, at hindi nawawala sa paglipas ng panahon. Naisip mo na ba ito? Ano kaya ang kayamanang ito na hindi nasisira? At ang pinakamahalaga, paano ito makakamit? Itinuturo sa atin ng Biblia na ang pinakamahalagang kayamanan ay matatagpuan sa Panginoon. Sa Kanya natin matatagpuan ang karunungan, kapayapaan, seguridad, at layunin na pumupuno sa ating kaluluwa sa paraang walang ibang bagay ang makakagawa. Pero ang malaking kabalintunaan ay maraming tao ang ginugugol ang kanilang buong buhay sa paghahanap sa maling lugar. Hindi kaya, nang hindi mo namamalayan, naghahanap ka rin sa maling direksyon? Marahil ngayon, sa kaibuturan ng iyong puso, may isang hindi maipaliwanag na pagkabagabag. Isang pakiramdam na kahit may mga bagay kang naabot, may kulang pa rin. Parang may isang puwang na hindi mapunan. Sinusubukan ng tao ang lahat, pera, katanyagan, pagkilala, relasyon, pero sa huli, bumabalik pa rin ang kawalan ng kasiyahan. Dahil may isang espasyo sa loob ng bawat isa na tanging Diyos lamang ang makakapuno. Ngayon, isipin mo kung ano ang mangyayari kung, sa halip na habulin lamang ang mga panandaliang kayamanan sa mundo, unahin nating itayo ang isang espiritual na buhay na masagana, nakabatay sa mga prinsipyo ng kaharian ng Diyos. Ano kaya ang magbabago?
Mawawala kaya ang takot sa hinaharap? Mapupuno kaya ng kapayapaan ang iyong puso? Marahil ito ang sagot na matagal mo nang hinahanap ng hindi mo namamalayan. At paano kung ito na mismo ang sagot para sa iyo ngayon? Samahan mo ako hanggang sa dulo dahil ang paglalakbay na ito ay magbabago sa paraan ng iyong pag-unawa sa tunay na kasaganaan. Ngayon, huminto ka sandali at pag-isipan ito, ano ba talaga ang ibig sabihin ng isang masaganang buhay? Kung tatanungin natin ang mundo, malinaw ang sagot, maraming pera, pinansyal na katiyakan, marangyang ari-arian, at di malilimutang paglalakbay. Pero sapat na ba talaga ang kayamanan para magkaroon ng kapayapaan sa puso? Ilan na bang mayayamang tao ang nababalitaan nating nabubuhay sa matinding kalungkutan, depresyon, at pakiramdam ng kawalan? Ilang beses na nating narinig ang mga kwento ng milyonaryong tila may lahat ng bagay, ngunit sa katotohanan, wala silang kahit ano. Ang tunay na kasaganaan ay hindi lang tungkol sa mga numero sa bangko, kundi sa bagay na walang sinuman ang maaaring kunin mula sa iyo. Paano kung ang pananaw ng Diyos sa yaman ay ganap na naiba sa kung ano ang itinuturo ng mundo? Paano kung ang pinakamalaking kayamanan ay isang bagay na hindi kayang bilhin ng pera? Malinaw ang sinasabi ng Biblia. Ang Panginoon ay hindi lamang nais na tayo ay mabuhay, nais niyang mamuhay tayo ng may kasaganaan, ngunit isang kasaganaan na nagsisimula sa loob. Kapag ang iyong kayamanan ay nagmumula sa Diyos, hindi mahalaga kung may krisis, kung gumuho ang mundo, mananatili kang matatag. Isipin mo ito, ano ang silbi ng isang buhay na puno ng kayamanan ngunit walang kabuluhan? Mayroon ka bang kakilala na tila nasa kanila na ang lahat, ngunit hindi pa rin masaya? Ito ang dahilan kung bakit maraming tao, kahit na naabot na ang rurok ng tagumpay, ay nararamdaman pa rin ang isang kakulangan. Sapagkat ang kaluluwa ay hindi nabubusog ng materyal na yaman. Ang puso ay nangangailangan ng isang bagay na higit pa. Paano kung ang tunay na kasaganaan ay ayon sa sinasabi ng Biblia, isang buhay na pinatatag ng pananampalataya, ginagabayan ng karunungan mula sa itaas, at puspos ng tunay na kagalakan? Tinuturuan tayo ng salita ng Diyos na ang kasaganaan ay hindi lamang tungkol sa pagkakaroon ng maraming ari-arian, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng malusog na espiritu, mahinahong pag-iisip, at pusong puno ng pag-asa. Ano ang silbi ng pag-angkin sa buong mundo kung mawawala naman ang iyong kaluluwa? Kapag ang iyong puso ay hindi nakaugat sa matibay na pundasyon ni Kristo, anumang bagay sa paligid mo ay maaaring gumuho sa isang iglap. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay may pundasyong hindi matitinag. Ibig sabihin, kahit may pagsubok, kahit maubos ang pera, mananatili ang kapayapaan.
Ngayon, nais kitang tanungin, saan nakasalalay ang iyong tiwala? Nasa mga bagay bang panandalian o sa mga pangakong walang hanggan ng Diyos? Sa dami ng pera sa iyong bulsa o sa katiyakan ng kanyang salita? Sapagkat may isang pangako sa Biblia na kahanga-hanga, kung unahin natin ang kanyang kaharian, lahat ng ating pangangailangan ay ipagkakaloob sa atin. Ngunit tanungin mo ang iyong sarili, inuuna mo ba talaga ang kaharian ng Diyos? Ito ang lihim ng isang tunay na masaganang buhay. At paano kung ito na mismo ang sagot na matagal mo nang hinahanap? May isang tanong na dapat nating pag-isipan ngayon, ano ba talaga ang tunay na kayamanan? Ang mundo ay may isang sagot, ngunit ang Diyos ay may isa pang ganap na naiibang pananaw. Sa mata ng mundo, ang kayamanan ay sinusukat sa dami ng pera, ari-arian at tagumpay. Ngunit sa harapan ng Diyos, ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa materyal na bagay kundi sa lalim ng ating relasyon sa Kanya. Ano ang silbi ng pagkakaroon ng lahat ng bagay sa mundong ito kung ang puso mo naman ay hungkag at walang tunay na kapayapaan? Isipin mo ito, gaano karaming tao ang naghahangad ng kayamanan at gumugugol ng buong buhay nila sa paghabol dito. Gigising ng maaga, magtatrabaho ng husto, at minsan ay isasakripisyo pa ang pamilya, kalusugan, at oras kasama ang Diyos. Ngunit sa dulo ng lahat ng pagsisikap, ilan sa kanila ang talagang masaya? Ilan ang may kapayapaan sa puso? Alam nating lahat na ang pera ay maaaring magbigay ng kaginhawaan, ngunit hindi nito kayang punan ang kawalan sa loob ng isang kaluluwa. Nakita na natin ito, mga taong mayaman sa mata ng mundo, ngunit mahirap sa espiritu. Bakit kaya? Ano ang nawawala? Dito pumapasok ang isang napakahalagang katotohanan, ang tunay na kasaganaan ay hindi nakabatay sa dami ng ari-arian, kundi sa lalim ng ating koneksyon sa Diyos. Kapag si Kristo ang ating kayamanan, hindi tayo natitinag ng anumang pagsubok. Hindi tayo natatakot sa kawalan, hindi tayo alipin ng takot sa kinabukasan, sapagkat alam nating nasa mabuting kamay tayo. Kapag ang iyong puso ay puspos ng salita ng Diyos, may yaman kang hindi kailanman mananakaw. At ito ang pinakamahalagang bagay. Ngayon, nais kitang tanungin, ano ang tunay mong hinahangad sa buhay? Ano ang layunin ng iyong pagsisikap? Para ba ito sa panandaliang yaman, o para sa isang bagay na may panghabang buhay na halaga? Sapagkat may isang sikreto na madalas nating malimutan, kapag inuuna natin ang Diyos, kapag ang ating kayamanan ay nasa Kanya, hindi tayo kailanman magkukulang. Sinabi niya mismo na kapag hinanap natin muna ang Kanyang kaharian, ang lahat ng iba pang bagay ay idaragdag sa atin. Ngunit madalas, inuuna natin ang ibang bagay. Paano kung ito ang dahilan kung bakit maraming tao ang patuloy na naghahanap ngunit hindi kailanman natutugunan ang kanilang tunay na pangangailangan?
Ito ang paanyaya ng Diyos sa atin, huwag kang mag-ipon ng kayamanang kinakain ng kalawang at inaagaw ng magnanakaw. Mag-ipon ka ng kayamanang walang hanggan, isang kayamanang hindi nawawala, isang kayamanang nagmumula sa pagkakaroon ng malalim na relasyon sa Kanya. At kung ito ang tunay na kayamanan, hindi ba't ito ang dapat nating pagsikapang makamit higit sa lahat? Isipin mo ito, ano ang tunay na nagbibigay ng katiyakan sa buhay? Ang pera ba? Ang katanyagan? Ang tagumpay sa mundo? Ang mundo ay puno ng pangako ng seguridad, ngunit ilan sa mga pangakong ito ang tunay na natutupad? Maraming tao ang naglalagay ng kanilang tiwala sa mga bagay na maaaring mawala sa isang iglap. Isang krisis sa ekonomiya, isang biglaang pagsubok, o isang hindi inaasahang pangyayari, at biglang guguho ang lahat ng kanilang itinayo. Kaya, saan dapat nakaugat ang ating tunay na kasiguruhan? Narinig mo na ba ang tungkol sa isang bahay na itinayo sa buhangin? Kapag dumating ang bagyo, ito ay bumabagsak. Ngunit ang bahay na nakatayo sa bato ay nananatili, anuman ang unos na dumaan. Ang tanong ngayon ay ito, saan natin itinatayo ang ating buhay? Kapag inilagay natin ang ating pananampalataya sa mga bagay na pansamantala, inilalagay natin ang ating sarili sa panganib. Ngunit kapag ang ating pundasyon ay ang Diyos at ang Kanyang salita, mayroon tayong kasiguruhan na hindi matitinag. Maraming beses, sinusubukan nating kontrolin ang ating sariling buhay. Gumagawa tayo ng mga plano, nagsisikap tayong ayusin ang lahat ayon sa ating kagustuhan, at umaasa tayong magiging maayos ang lahat. Pero paano kung ang ating plano ay hindi ang plano ng Diyos? Paano kung may mas dakilang plano siya para sa atin? Isang plano na hindi lamang para sa panandaliang tagumpay kundi para sa isang walang hanggang pagpapala? Minsan, kailangan nating huminto at tanungin ang ating sarili, saan ko inilalagay ang aking pagtitiwala? Ano ang tunay na pinanghahawakan ko sa buhay? Sapagkat kung ang tiwala natin ay nasa Panginoon, hindi tayo kailanman mawawala ng pag-asa. Ang kanyang salita ay puno ng pangako ng proteksyon, paggabay at pagpapala. At kapag siya ang ating kasiguruhan, hindi tayo mabibigo. Isang bagay ang sigurado, sa mundong ito, walang garantiya maliban sa isa, ang Diyos ay tapat. Hindi siya nagbabago, hindi siya nagsisinungaling, at hindi niya tayo iiwan. Kapag ang ating pananampalataya ay nakaugat sa Kanya, makakalakad tayo ng may kapayapaan kahit sa gitna ng bagyo. Kaya, saan mo ilalagay ang iyong tiwala? Sa mga bagay na lilipas o sa Diyos na walang hanggan? Ano ang tunay na kahulugan ng yaman? Ang mundo ay may sariling sukatan, pera, ari-arian, kapangyarihan. Ngunit kung ang lahat ng ito ay mawawala bukas, mananatili ka pa ring mayaman. Kung ang iyong kayamanan ay hindi masukat sa mga bagay na material, saan ito nakasalalay? Minsan, iniisip ng tao na ang pagiging mayaman ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng maraming pera sa bangko, maraming bahay, mamahaling sasakyan.
Pero ilang beses na nating nakita ang mga mayayamang nawala ng lahat sa isang iglap. Isang pagbagsak ng ekonomiya, isang maling desisyon, isang hindi inaasahang trahedya, at biglang naglaho ang lahat ng kanilang pinaghirapan. Kaya, kung ang tunay na yaman ay hindi nakasalalay sa mga bagay na nawawala, saan natin ito mahahanap? Kapag binuksan natin ang Biblia, makikita natin ang isang ganap na kakaibang pananaw sa kayamanan. Ayon sa Diyos, ang totoong yaman ay hindi nasusukat sa dami ng ating pera, kundi sa lalim ng ating pananampalataya. Hindi ito tungkol sa kung anong nasa kamay mo, kundi kung sino ang may hawak sa puso mo. Kung ang iyong buhay ay puno ng kapayapaan, kaligayahan, at katiyakan sa Panginoon, hindi ka ba mas mayaman kaysa sa sinumang bilyonaryo na hindi natutulog dahil sa takot at stress? May mga tao na may lahat ng bagay na maaaring bilhin ng pera, pero wala silang tunay na kapayapaan. At may mga tao namang walang-wala, pero puno ng kagalakan dahil alam nilang nasa kanila ang pinakamahalagang kayamanan, ang Diyos. Kaya, anong klaseng kayamanan ang hinahanap mo? Yung panandalian o yung pangwalang hanggan? Yung lumilipas o yung hindi kailanman mawawala? Kapag dumating ang panahon na kailangan nating iwan ang mundong ito, wala tayong madadala kahit isang sentimo. Pero may isang bagay na mananatili, ang ating kayamanang espiritual. Ang ating relasyon sa Diyos, ang ating pananampalataya, at ang mga buhay na naabot natin sa pagmamahal ni Kristo. Yan ang tunay na yaman. Kaya, ngayon pa lang, itanong mo sa sarili mo, ano ang tunay mong pinapahalagahan? Ano ang hinahanap mo? Yaman ng mundo o kayamanan ng langit? Ano ang tunay na layunin mo sa buhay? Ang lahat ba ng iyong ginagawa ay may kabuluhan o ito ba ay para sa pansamantalang kaligayahan lamang? Minsan, nahulog tayo sa bitag ng mundo na nagtutulak sa atin na habulin ang mga bagay na hindi talaga nagbibigay ng kasiyahan. Gusto natin ng instant na kaligayahan, ng mga bagay na madaling makuha, ngunit pagkatapos ng sandali ng ligaya, ano ang natitira? Tanungin mo ang iyong sarili, ano ba talaga ang nagbibigay ng kahulugan sa buhay mo? Kung ang buhay mo ay nakabase sa pansamantalang tagumpay o material na bagay, hindi ba't parang naglalakad ka sa isang madulas na daan? Kaya, paano kung ang tunay na layunin mo ay mas mataas? Paano kung hindi lang ito tungkol sa iyong sarili, kundi tungkol sa pagtulong sa iba at pagpapalaganap ng kanyang pag-ibig? Minsan, nakakalimutan natin na tayo ay nilikha ng Diyos na may layunin. Hindi tayo dito sa mundo upang magtagumpay lamang sa mga bagay na makikita ng mata. Ang tunay na layunin ng buhay ay matatagpuan sa ating relasyon sa Diyos at sa pagsunod sa kanyang mga plano para sa atin.
Hindi ito madali at hindi ito palaging makikita agad, pero sa bawat hakbang na nilalakad natin sa pananampalataya, papalapit tayo sa ating tunay na layunin. Sa mga pagkakataon na natatanong mo kung bakit ka nandito, alalahanin mo na hindi mo kailangang maghanap ng ibang layunin. Ang layunin mo ay maglingkod sa Diyos, mahalin ang iba tulad ng pagmamahal niya sa iyo, at maging ilaw sa mundong puno ng dilim. May mga pagkakataon na nararamdaman natin na tayo'y nawawala, na parang hindi natin alam ang ating ginagawa, ngunit sa Diyos, ang ating layunin ay malinaw. Kaya, paano kung ang iyong layunin ay hindi lang para sa iyong pansariling kaligayahan? Paano kung ang tunay na layunin mo ay mas malaki kaysa sa iyong sarili? Kung ang layunin mo ay itaguyod ang kaharian ng Diyos at maglingkod sa kanyang plano, hindi ba't doon mo makikita ang pinakamataas na kasiyahan? Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.